Master Jordan.
Tutulog lang ako.
Grabe pare, nakaw na halik yun ah.
<laughs>
Opal yun ah.
Ah.
Something talaga si Jeffrey.
Tinuka ka pare.
Sa lips pa ang ginawa kang pin.
Gusto kang pa kasalan, pre. So guys, <laughs> evacuate kami. Ayan, nailipat kami guys. So ito guys, isang memories to na napakalaki sa aming mga players. Ayan o. Tolit, sino ka? Si JC ka ba o si JB?
JB.
Ah, JB.
Sabi niya dulas. So yan.
Ano pala yung JB ah?
Talaga taas sobrang init. Para sauna.
<laughs> Guys, ito yung best memories namin ngayong taon. Si Tyron, no?
Tayo na, ayaw matulog.
Ayaw matulog kasi babaha yung pawis niya sa higaan. <laughs> Sayang guys. Electric pa namin, naiinitan din eh. <laughs> Ano, hindi makakagalaw.
Hindi kaya ng power.
Dahil mainit guys dito sa kwarto, baka pagpawis ng siopaw namin mapanis, <laughs> kainin na namin. Di ba mapanis sa loob ng tiyan, <laughs> wala dito sa labas ng tiyan. Di ba, Boss Bob? Isang ngiti naman dyan, Boss Bob.
Init eh.
<laughs> Ay, gusto ko, kahit naiinitan ka, yung nakasabit sa'yo, malamig pa rin. Tyron, lumaban ka. <laughs> Tyron, lumaban ka. <laughs> Ba't mo kami iniwan? Magkakausap lang tayo kanina. Tyron! <laughs> Tyron, gumising ka. Hey, wait for me. Don't leave me behind, bro. Oh.
Okay na.
Tyron! <laughs> Tyron! Ba't nandito ka na naman? <laughs>
Wala, negative. Hindi ko kaya.
Oy, Tyron, yung tsinelas ng girlfriend mo, naiwan pa dyan sa ilalim. Ano, tingnan mo. Ano? Ano ba yan? <laughs>
Gago, girlfriend niya eh.
Hindi, joke lang yun, joke lang.
Wala pa eh, pare.
For vlog, ano lang, for vlog kalokohan lang ulit.
Ano yung makalaki dyan?
Oy, Bobby, dati nga kahit walang electric fan, nakakatulog ka eh.
Eh, Bobby, standby muna. Teka lang, huwag ka muna umalis.
<laughs> Tapos ngayon, nag-aarte-arte ka, papaluin na kita eh.
Nagpapawisan na yung singit ko.
<laughs> Tingnan mo yung noo ko, basa-basa na sa pawis.
Ba't mo tayo makalang dito?
Wala po. Bakit hindi mo suot doon? Baka mamaya, alis na tayo ron.
<laughs> Guys, problemado tong mga tropa ko. Samantalang ako.
Mas okay pala mo.
Asan ba yung kumot? Pre, kumot, kumutan niyo ako. <laughs>
Sabihin mo din ba, punta ka muna dyan, punta ka.
Pwede lang.
Kumutan mo ako, pre. <laughs> Hindi, lamig-lamig eh.
Pwede pa kayo doon sa labas.
Namang problema kayo eh.
Wait lang ah.
<laughs> Kumutan niyo ako.
Sorry, hindi comforter, sir ah. Pre. Buta.
<laughs> Butas. Ay, ay, ay. Natuluan yata ng ano mo yun. <laughs> Oh, ayan guys. Ay, salamat. Papatay na ng ilaw. Alis ka na, matutulog na. Ayan guys. Sarap. Sarap. Sarap ng tulog ng pawis.
Good na talaga hindi ko pwede.
So guys, sarap dito sa dagat.
Talaga tayo, sama tayo.
Malamig dito. Ayan guys, yan, yan. Guys, tingnan nyo kung may ghost dyan pre. Mag-ghost hunting na tayo. Pasukin mo, pasukin mo.
Ayoko, ayoko. Kasi tayo na.
Ha? Natatakot ka?
Tayo na lang. Tayo na, tayo na. Ikaw na.
Saan ka natatakot? Sa mall 3 o sa mall 2?
Sa Mall 1.
<laughs> Sa mall 4?
Sa Mall 1.
Sa mall 1 na yun. Ayan guys. Ghost hunting kami. So guys, ito na yung final na <laughs> pag-evacuate dito. Bahala, bahala na kayo dyan. Dito na ako. Una ako na sila guys. Evacuate Israel na talaga. So ayan guys,
Ayoko ma...
So yun, lilipat yung iba.
evacuate. Evacuate tayo guys. This is the final evacuation. Ayan guys. So guys, ito na yung final destination na pupuntahan namin. Dito na kami mag-stay and then after practice na. Yay! Thanks God. In Jesus name, amen.
Ah, mas okay yung ambience dito, pare.
Ano yun pre? Yun nga yung gusto ko sa'yo.
Sa kabila, pare. Pag upo mo pa lang, tagaktak ka na. <laughs>
<laughs> So ayan guys, yung higaan dito, double deck. Ayan. So apat to, ang tawag dito guys, purple deck yung higaan.
Ah, ito nga malamig, pare.
Ayan, malamig pare.
Oo, malamig.
Mukhang gusto ko dyan sa taas ah.
Oh, parang gusto.
<laughs> So ayan guys, is a good experience na naman namin dito sa team kasama yung aking teammate na si Boss Bobby. Ang Ambiance Boy. <laughs> So ayan guys, abangan nyo to pag na-upload na namin. And ngayon, papunta na kami ng practice guys. Ang dali siya lumamig pre kasi yung ambience kasi yung nagdadala eh.
Lamig.
Ambience kasi no? Yung ambience guys, mas maganda. Ayan yung nagdadala ng aircon dito.
Ambience ngayon.
Practice time guys. Si Ambience oh. Mr. Ambience.
Tingnan mo naman.
<laughs> Tingnan mo naman yung ambience guys. Ang lawak-lawak. Ayan oh.
Kanina, paupo ka pa lang, tagaktak ka na.
Shoo! Practice.
Parang malalaki ang player ninyo kahit sa amin.
Practice time with Byron. Byron. So yan guys, tapos na yung practice namin. Uwi na kami guys. Ayan si Boss Bobby. Ano yan?
Ba't naka 0.5 to? Siyempre, para malayo yung sako. So ayan guys, fish. Ang pagkain namin ngayon dito sa Mindoro. Ayan o. Ooh. So paano ba yan guys? Dinner muna kami sa gabi. Tara, kain tayo. Dinner ng team guys bago matulog sa gabi. Ito yung lunch. Pre, congrats pre. Holding feet. <laughs> Nice one. Holding feet.
May kutsara dun, no?
Ito, ang buko ni Kambal. Bobby. So guys, buko-buko kami dito sa ano, Siargao. Sa Siargao ba tayo ngayon, pre?
Ganda yung Ambiance, pare.
Ambiance yung nagdala, no?
Siyempre. Sa kabila, wala.
Siargao. Oh.
Unang upo pa lang, tagaktak ang pawis. <laughs>
<laughs> So guys, ano?
Grabe.
Nag-basketball ka na, nakabakasyon ka pa.
Pinalipat tayo sa kabila, mas malalawak pala.
Matutulog muna kami guys kasi para masarap ang gising mamaya. Sino ba yun? Gabi pa yung laro. Ay, si Byron. Bye. Ay. <laughs> Pogi. Hindi mo rin ma-blame. <laughs>